Ngayong araw guys, kahit nga napakalakas ng ulan ay nanguha kami nitong mga malalaking lukan kasama yung mga kaibigan ko. At napakarami guys naming nakuha. Bukod dito sa mga lukan ay nakakuha rin nga pala kami dito ng mga alimango na nakikita namin dito sa butas. Kaya samahan nyo kami guys sa mga adventure namin at niluto na nga pala namin yung mga lukan ditong malalaki at nag-food trip na rin kami sa gitnaan ng ulan. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, grabe, napakalakas ng buhos ng ulan dito sa lugar namin. Pero hindi pa rin yan guys magiging sapat na dahilan para magpapigil tayo sa dapat nating gawing adventure ngayong araw. Kaya nga guys, kahit napakalakas dito ng ulan ay syempre susugod kami dyan para humanap ng pwede namin food tripin ngayong araw. At syempre kasama natin ngayong araw ang buong team ng Napadaan Lang at ang napaka-supportive nating mga kaibigan. At grabe guys yung biyahe namin dito.
So ayun guys, ngayong araw ay grabe, napakalakas ng ulan. Pero hindi tayo magpapapigil at kailangan pa rin natin humanap ng mga ipo-food trip kasama ang mga tropa natin ngayong araw. Let's go! Yes!
Pero bago natin simulan itong ating adventure ay syempre lubos ako nagpapasalamat sa mga taong laging nakasuporta dito sa Napadaan Lang Channel. Sa lahat po ng mga gustong manood sa amin dyan ay welcome na welcome kayo dito sa page natin. At doon naman po sa mga ayaw manood sa amin ay pwede naman po kayo mag-scroll down. At nung nakarating na nga tayo dito sa pagkukunan natin ng mga malalaking lukan ay grabe, wala pa rin guys tigil yung buhos ng malakas na ulan. Kaya eto, sobrang nilalamig na kaagad kami. Hindi nga lang pala guys lukan ang target natin ngayong araw. Mangunguha din guys tayo ng tinatawag namin na susong bagungon. Napakasarap din kasi nun. At eto nga, nakakita agad ako dito ng isang malaki kaya hindi ko na rin yan guys pinalampas at dadalhin na rin natin yan. Medyo nahihirapan nga lang guys kami maghanap ngayong araw kasi medyo high tide dito sa mga mangroves ay hindi natin makita. Pero ang ginawa guys namin technique ay kinakapa na lang namin yung mga putik. Maya-maya nga lang guys, eh grabe, nakakita ako dito ng mga lukan na malalaki dito lang sa may gilid ng may sasa na puno na to. Sobrang lalaki rin kasi guys talaga ng mga lukan na nakukuha natin dito. Paniguradong isang piraso pa lang ay pang-ulam na kaagad. Sobrang sarap pa naman guys nitong ihawin tapos isasawsaw natin sa medyo mahalang na suka ay paniguradong sobrang solid na nun. Habang nangunguha nga guys kami dito ng lukan ay may nakita ditong butas yung isang tropa ko at grabe, nakahuli agad kami guys na isang alimango. Sinwerte tayo ngayong araw. Pagkatapos nga guys nun, eh, syempre nagpatuloy na ulit kami dito sa pangunguha ng mga lukan at ng mga suso at grabe oh, sobrang lamig na talaga guys dito sa part na to. Kinikilig na kami dyan. Pero dahil nga guys medyo kunti pa lang yung nahuli namin ay hindi pa rin tayo titigil at dire-diretso lang tayo. Maya-maya nga lang guys, nakakita ulit kami dito ng isang butas sa ilalim ng puno at eto nga guys, isang alimango na napakataba yung nahuli namin. Mukhang sineswerte guys tayo ngayong araw kasi meron na tayo ditong malalaking lukan at mga susong bagungon at may nahuli pa tayong ayama.
So yun guys, ang dami na namin dito nakuha lukan, no? Ito, sa gilid. Dami pa nilang nadadampot, may ayama pa kami nahuli.
Yun oh. Oh, ang dami oh. Ito guys oh.
Sali natin dito. Oh, ang dami. Sali na natin mga lukan at mga bagungon, oh. Sama-sama na sila, oh. Naka-ready pa yung ayama dyan. Huwag kang basta madampot dyan. Talagang ang puputi ng lukan. Ayos.
Natutuwa nga guys kami dito sa mga kulay na nakukuha namin lukan kasi guys sa halip na kulay dilaw siya ay medyo maputi talaga siya. At bukod nga guys dahil natutuwa kami dito marami na kami nakukuha lukan ay natuwa rin talaga guys kami kasi tumila na dito yung napakalakas na ulan at hindi na kami nilalamig. Pero maya-maya lang guys, joke lang pala yun at bumuhos na naman dito yung napakalakas na ulan kaya eto nilamig na naman kami. Tiis-tiis nga lang guys kami dito kahit medyo malamig na at napakaraming lamok para na rin guys meron kaming food tripin at meron pa kaming maiuwi ng mga lukan do sa aming mga bahay.
Mga lukan dito pala, pakita mo nga iyo. Oh, yung dami na guys, oh. Ayun pa, oh. Ere guys, oh. So yun guys, ngayong araw nangunguha kami ng lukan kasama yung mga kaibigan ko yan, nasa likod natin. At ito na guys yung mga nakuha namin, oh. Grabe. Isang basket na mga lukan at may alimango pa dyan guys na nakatago, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Nagabantayan sa lukan kaya huwag kang kukuha. Ayan. Napakarami, iihawin lang namin to. Let's go at magpo-food trip kami. Samahan nyo kami guys. Tara!
At habang nangunguha guys ako ng lukan dito, hindi ko napansin kung nasa na ba yung mga kasamahan ko. At eto guys, nagulat ako, bigla silang lumutang.
Ayun ito! Ayun pala! Nakatago wala dito! <laughs> Grabe, nag-camouflage! <laughs> Tara, food trip na! Let's go!
Pagkarating nga guys namin dito sa may bahay kubo ay agad na rin kami nag-ihaw nitong lukan kasi guys medyo magutom talagang manguha nito. At bukod doon guys ay medyo nilalamig na rin talaga kami. Kitang kita nyo naman guys yung mga pwesto namin dyan, talagang wala nang gumagalaw kasi sobrang lamig talaga. Sakto naman guys na meron kami dala ditong sukang mahalang, paniguradong solve na solve tayo dito sa inihaw na napakalalaking mga lukan natin, tapos may kasabay pang bahaw. Pagkaluto nga lang yan guys, syempre magdadasal muna tayo at magpapasalamat kay Lord. At dahil nga guys sobrang gutom na rin namin ay eto, samahan nyo na kaming kumain at pumud trip dito at nagkakatuwaan pa nga guys kami dyan. Napakasimpleng ulam lang guys nito, inihaw na lukan lang pero may sausawan tayong sukang napakahalang at yun na nagpasarap guys dito. At syempre hindi sasarap guys yung kain natin dyan pag wala tayong dalang bahaw, buti na lang hindi natin nakalimutan. At ayun, lubos nga pala ako nagpapasalamat sa laging nanonood pa rin itong mga adventure natin. Nyo sana guys kalimutang i-share itong mga adventure natin, kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang bukas. And to God be the glory.